Magkaiba ang reaksyon ng mga taga Makilala, North Cotabato hinggil sa hindi natuloy na pagbisita sana ni Pangulong Bongbong Marcos ngayong Huwebes, June nineteen, twenty twenty-five. May mga nanghinayang dahil pagkakataon na sana nila na ipaabot ang kanilang mga hinaing. Samantala, nais naman ng ilang magpasalamat sana ng personal sa pinakamataas na opisyal ng bansa, habang may ilan namang natuwa dahil sa pagkadismaya nila sa pagpapatakbo ng bansa ng Pangulo at napakong mga pangako ay malamang magalit lang silang lalo kapag nakita ang presensya ng Pangulo sa lalawigan. Samantala, patuloy silang umaasa na mabigyang solusyon ng Administrasyong Marcos ang pangunahing problema ng bansa, particular na ang inflation, mababang pasahod at iligal na droga.
Hindi siya mo dayon diri ah, kay yun siya.
Isa kang presidente, dapat pag sinabi mo, panindigan mo, hindi yung cancel-cancel.
Dapat iyang saad, iya yung tumanon.
O murag wala may reason nga moanhi pa siya diri for what? Wala pa man jud tay nabati ba? So mag-unsa pa man siya diri.
Mamina may unsay iyang kuan, iyang mga programa.
Kay kami daghan mig mga mulo pod.
Dako po katabang namo, eh, labi na sa sa C A R P beneficiary. Na, na pre noon. Manang usa gyud nga pasalamatan namo siya.
Nabatid na plano sanang bumisita ng Pangulo para sa ceremonial turnover ng labinsyam na mga daycare center sa bayan. Cherry May Exim Tapia, N D B C Bida Balita.